Pasyente, oh, ano po naging findings ng pasyente, sir?
Ano po siya, na mild comatose po. Eh, kahapon pero ang bilis eh, ang bilis ng pangyayari.
Mhm.
Ay takbo pa namin kasi nagpa-check up pa kami. After ng check up, umuwi, kumain lang kami.
Opo.
And then, napaupo siya. Pagka buhat ko, inupo namin, inobserbahan ko ng 10 minutes. So sabi ko, hindi na ako mapakali, parang stroke na.
Mm.
Pero nilalabas naman yung dila niya. Galaw mo yung kamay mo, hindi maano mo naman.
Opo.
Nung nasa sasakyan na, malapit lang kasi yung hospital. Parang ano lang, 10 minutes lang walk. Nandun na sa loob ng sasakyan, parang hindi niya na may dila niya siya.
Wala na. Kumbaga parang comatose.
Pero yung dila niya, pag sabi ko, ilabas mo, pag naririnig niya, ginagalaw niya.
Opo.
Dila mo, ilabas mo. Yung kamay mo, itaas mo, na ano pa naman niya. Pero talagang kinakain na siya.
Pangalan po ng pasyente?
Jessica po.
Apat talaga, apat.
Kasi nung Friday pa, sabi niya, nung isang araw pa eh, sinasabi niya sa akin na, ano, na may tumapik daw sa kanya.
Mm.
So, bago siya magkasakit eh. Hinahanap niya yun isang araw. Matagal na eh, parang, oo, isang buwan na.
Yung tao na yun. Mm. Pero hindi niya po kilala?
Eh, hindi, nakikita daw niya sa bayan, pero eh, matagal niya nang inaabangan.
Mm.
Tapos nung ano, nung Friday daw, nakita niya. Talagang maaga daw siya doon sa palengke para makita niya. So, nag-usap silang dalawa.
Mm.
Tinapik na rin niya. Pag nagkaanuhan, may ano talaga doon eh. Eh, yun na. Then, Monday.
Doon na nagsimula.
Eh, pag Monday, ano na, iba na siya.
Iba na. Tas
Pero nararamdaman niya iba na siya eh. Kaya hinahanap niya yung tao.
mm.
Nahanap naman niya nung Friday eh.
Mm.
Titinda daw sila.
Sige, tingnan natin kung ano magagawa natin.
Kasi, ano siya, oo.
Ang ano po natin, sir, ha, gagawin ko yung best ko. Tulad ng sinabi ko kanina sa cellphone, 50-50 na ako doon. Kasi talagang isinilid na siya sa bote. Kaya ganun. Pero ang ano natin, ang tanging pag-asa natin, parang ano to eh, isang himala. Kumbaga, ang ating Panginoon at ating Amang Dakila talaga magpapasya dyan. Pero ang layunin ko kasi, ang layunin na ng Apo Chalyn, Apo Eric, alisin yung inilagay doon at kami na yung bahala hanggang matigok yung gumagambala, no? Pero hindi ko po maipapangako, gawa na sinabi ko sa inyo, eh, ang layunin lang ho namin ang tumulong at alisin yung nilagay. Si Diyos at ang ating Ama lang talaga ang may karapatan nun na mabuhay pang isang tao, no? Tingnan natin sa kanya ba? Sa kanya po?
Kaya dito ba? Tapat. Tatay mo.
Diyan ka na lang, sir. Alisin ko muna yung duwende sa'yo, ah. Kanina pa makulit, eh. Na?
Dandan ka lang, sir. Pa. Pikit. Pikit lang ha. Pag di mo kaya, magsabi ka na. Sakit, doktor. Pikit. Ah, ay sorry, tumunog. Wala? Wala sakit? Huwag kang mumulat. Pikit lang. O, ulitin natin ha. Balik tayo. Ah. Wala. Hindi mainit. Walang tumutusok. Na. Duwending itim.
Oh.
Huwag kang mumulat. Kaya mo, hindi. Hindi mo kaya. Pag sinabi niya pong hindi kaya, ibig sabihin, putol na po yung gamutan sa kanya o yung bilang medium. Kasi po kontra po agad yun. Ay, nahanap pa po tayo ng pwede pang
Kuya.
Sakit. Papel lang yan, ha.
Papel lang. Ano mo kasi para Ulitin ko na
Yun lang yun. Ito.
Wala na po.
lang ulit.
Ito kasi
Nasabi niya pong hindi niya kaya.
Hindi mo kaya. Si G.
Se.
Si G. G, tawagin mo sa G.
Teka, alisin ko muna yung ano, yung duwende. Kahit di ka na magsabi, mag-ano, pikit ka lang ha. O, tapos pagkatapos nun, iipitan ulit kita. Tingnan mo, wala nang sakit. Kahit gaanong piga ko, no? Nagduwending itim ka eh. Pero, ang gagawin na lang natin, aalisin ko na lang yon. Wala nang iba tayo papapasukin, no? Okay? Sumunod ka lang sa sabihin ko, huwag kang mumulat ha. Sorry. Kakasakit ka. Na. O, pikit.
Huwag kang mumulat.
Sakit, doktor. Ah. Wala. Wala?
Huwag kang mumulat ah.
O, ito naman po yung kulam. Dito muna tayo kasi dito po sa nasaktan, duwending itim po ito eh. Kulam tayo. Wala pong makita. Ay, sorry. Oh, wala rin. Alam mo, pinipiga ko. Sakit lang po. Alam mo, pinipiga ko. Oh, ibig sabihin po, halos tumunog na. Talagang wala. Pero yung duwending itim po, hindi ko po pipigain. Huwag kang mumulat, huwag kang mumulat. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rota, Pistila Ramanarim.
Huwag kang mumulat. Huwag kang mumulat.
Puh! Dalawang kamay mula sa ulo. Sige, pababa, pababa, pababa. Sige, baklas, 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 baklas. Sige pa, mabilis, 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 mabilis. Sige. Rectum DI. Puh! Sige pa. Sige, sige, sige. Sige pa. Sige. Sige, sige. Sige pa.
Sige pa. Alisin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Alisin mo, ha? Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan. Dalawang kamay. Dalawang kamay, pababa. Umalis ka na po. Umalis ka na po. Matagal ka nang hindi dito sa taong to eh. Sige pa, sige pa. Sige pa, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti, kunti pa. Kunti pa, kunti pa. Kunti pa. Sige pa, sige pa. Tuloy lang, tuloy lang. Sige pa. Panginoon kong Jesus, sa akin dakila, huminga ako ng basbasahin na patayin ko, duwending na itim na gumagambala sa taong ito. San ni Patrice Sakmek at mulat ka, sir. Sir, mulat. Mulat kita. Diyan ka lang, diyan ka lang. Ito po yung inano ko sa'yo. Dala mo na, pakita natin. May baso po. Kahit plastic na baso lang. Tingnan natin, sir. Iipitan ulit kita doon ng talagang matindi. Matinding higpit. Hindi ka na masasaktan. Tingnan mo. Diyan ka lang.
Asa si Jenny? Ay, si G. Doon na lang tayo sa cooler lang.
O, sir, ah. Diyan ka.
Diyan ka lang.
Nabasbasan tong bahay niyo?
Ay, nasa lang po.
Hindi na salan.
Oh.
Ay, nakita ko dun, no? Nakaitim. Tingnan niyo po, ah. O, panibago tayo. Tingnan mo, wala na. Ito po, ah. Ito yung kanina, ma'am. Ito yung kanina. Sana. Buksan ko. Ano po? Pa. Tingnan, hindi ka na masasaktan. Pero kanina, sobra, di ba? Tama po. Okay. Ayan po, ah. O, pisilin mo nga. O, lambot. Malambot. O, yan po, ha. Pipisilin ko rin, ha. Malambot, ha. Duwending itim. Pikit.
Panidilat.
Oh, ay, sorry. Oh. Oh. Wala na. Wala na. Pero kanina, meron. Tama po. Wala na po. Pero kanina, halos ginaganon ko lang. Kasi po, may karga siya. Ibig sabihin, duwending itim. Ngayon, wala na po. Sakit, doktor? Wala. Wala. Duwending itim. Wala na rin. Kulam. Oh. Wala na po lahat. Ibig sabihin po, naayos na po. Kaya lang, di natin siya pwedeng isunod yung gagawin natin kasi po nagsabi tayo na hindi po kaya. Kaya inalis ko lang po yung kanya. Okay po. Meron din po kayo. May karga kayo. Shout out sa lahat. Andito ako, ang Team Apo Eric Apo Chalyn sa Calasiao, Pangasinan, kung saan nanggagamot ang Apo Eric. Sino po yung nagsabi sa inyo na i-shout out ko lang siya? Yung nag-repair?
Si Kuya Andy, Andy po.
Manggagamot yun?
Nakakakita po.
Ah, nakakakita. Okay, maraming salamat kay Sir Andy. Natagasan ho yun?
Davao. Taga Davao, maraming salamat sa iyo, sir, at kahit papaano nakatulong tayo sa pamilyang ito. At sana po matapos ang kanilang problema, sumpa ang nangyayari. At yung iisa-isahin sila at may mamamatay pa pong babae, isa. Yun lang ang ina natin, kailangan mapigilan na natin. Maraming salamat sa Team Supremo na sumusuporta, kay Apo Carl, Brother Jet, Judel, and Gerald, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga Team Apo po yan. At kay Sis Maika, Brother Janjan, kay Mamelo Ligario, at kay Apo Rosita. Maraming salamat.